Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion tuwing Linggo alas tres ng hapon dito lang sa D Z R H T V. Noong nakaraang linggo, napakinggan natin ang kwento ni Paolo Velasquez sa pagiging isang dakilang embalsamador. Sinilip natin ang pang-araw-araw niyang gawain sa kanyang trabaho at negosyong pinasok. At sa labimpitong taong paghahanap buhay para sa patay, si Paolo hindi rin daw nakaligtas sa umanong mapanuksong pagpaparamdam ng mga kaluluwa. Sir Paolo, sa tagal po ninyong embalsamador, ah, malamang inatanong na rin po sa inyo, sa inyo ito, ah, kayo po ba ay naniniwala sa multo at may naramdaman na po ba kayong, ah, paranormal, ah, experience?
Yeah. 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 Well, in the beginning, hindi ako naniniwala. <laughs> Kasi seminarista ako before.
Hmm.
Sabi ko, hindi yan.
Ah, okey.
Gano'n, sabi ko, hindi, hindi ako naniniwala.
Hmm.
Hanggang sa, uh, ang dami nang naglalabas ang mga gano'n, no?
Hmm.
So, for example, meron mga instances where uh, yung mga gamit namin nahuhulog.
Mm. Mm.
So, nahulugan ako dati ng, ano eh, ng bag doon sa may nakapatong. Tapos pinulot ko talaga. <laughs> Tapos nilagay ko ulit, pinatong ko doon sa kung saan nakalagay. And yung establishment, walang hangin.
Mm. Mm.
Kasi when I designed the morgue, hindi siya nakadikit sa pader ng kapitbahay.
Oo.
Tapos yung ventilation namin, electric fan lang, tsaka yung mga ano namin, di ba?
Mm.
Pero walang hangin na malakas.
Mm.
Ano yung para talaga siyang, siyang pinalo mo. Tapos nakahulog.
Sinadyang mahulog.
Ganon. And then may instances din at one point where habang nandun ako sa office, ako lang mag-isa, ako lang mag-isa.
Hmm.
Paano ko alam yun? Kasi inutusan ko yung crew na kumuha ng patay somewhere. So ako yung tagabantay ng tindahan.
Opo.
Yung C R mo, bigla magpa-flush. Mag-isa. It's weird. So what I did, <laughs> takbo ko sa labas.
Mm.
And <laughs> then they were like, boss, ba't nasa labas ka?
Hmm.
Yung alaga ko, nagpa-flush mag-isa. <laughs> Yeah. And then yung mga trabahador namin, nandun pa ngayon. Yung mga naka-experience nun.
Naka-experience na.
Then may instances din na, ito, pari na.
Hmm.
Nagbe-bless yung pare. And then, pinabless namin yung bagong establishment, right?
Hmm.
Nung nadaan siya dun sa service vehicle na pinangkukuha namin ng patay, sabi niya, there's, there's someone here. Sabi gano'n. So, binless niya rin yung sasakyan, no?
Hmm.
Eh, one time, yung sasakyan na yun, same car na yun, pina-car wash namin. Doon sa tabing car wash.
Hmm.
So, may katabi kaming car wash nun eh. So, pinawash namin lahat. Yung anak nung may-ari ng car wash, sabi niya, ma, sabi doon sa nanay niya, may bata doon sa likod ng kotse nakatingin sa akin.
Hmm.
Which is wala naman, wala naman.
Nangyari. Hmm.
So, yun yung isa sa mga uh, reason kung bakit uh, kailangan naming, alam mo yun, uh, we have to have the, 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 the property blessed all the time.
Mm.
We, we pray for the property it, it, every morning, no?
Mm, hmm.
Tapos ito yung sa nakakapangilabot. One time, again, same blessing.
Hmm.
And then there's this guy who happened to, I don't know, they say he hears souls and he, he can see ghosts and something like that.
Hmm, Mm.
So anyway, habang binibless, bigla siyang nagpakakuha ng papel at ballpen sa amin.
Opo.
Eh, bigyan niyo ako ng papel at ballpen. So he ended up saying some names. Sabi niya, write this down, okay?
Mm.
Benji, ganito, ganyan. Chofila, yun yung so word Chofila ganyan. So itong mga kaluluwang to, sabi niya, nagpapadasal. And by the way, sir, this happened before All Souls Day, All Saints Day.
Mm.
So ang katwiran ng mama, nasa loob siya ng punerarya, sabi niya, uh, maraming mga ganito ngayon, malapit na yung undas. So hindi ako naniniwala.
Opo.
Nung chinek namin yung pangalan, by the way, ah, this guy, hanggang sa harap lang siya ng funeral. Nung chinek namin yung pangalan, ito yung mga pangalan na nasa blackboard namin.
Oh my God, random guy lang po ba 'to?
Yes! Nasa blackboard namin. At hindi niya makikita yon kasi nasa tabi ng morgue.
Hmm, opo.
Sabi ng tatay ko, bah, ito yung mga nakaburol natin ngayon. Ano mo sabihin, Rainier? Sabi nila. De, boss, ito po yung mga bumubulong sa akin ngayon, sabi niya.
Mm.
Na mga pangalan po nila. Kasi, oh, okay. <laughs> So, doon namin nalalaman na may ganun.
Mm.
No? Other stories, for example, like um, yung <clears throat> nasa loob ka ng establishment, di ba? And then, may ginagawa kayo.
Hmm.
And then, pag kumakain na, parehas para kayo na nararamdaman nung kasama mo sa loob.
Mm. Nasa paligid, opo.
Tapos, hindi ka, <laughs> hindi mo sinasabi habang ginagawa.
Mm.
And then, uh, nung kumakain na kayo, tsaka yung pagkukwentuhan, nung bumukas yung pintuan, I felt this, parang yung balahibo ko tumatayo, yung mga ganun.
Tumaas.
So, yung minsan naman, uh, may ibang tao na papasok sa ano sa establishment.
Mm.
Kasi, di ba, dahil public yon, random, tapos biglang sasabihin sa amin, uy, may matandang nakatayo doon sa morgue, ayun, no, mga ganun sila.
Opo.
And then they will describe yung, yung nakikita nila na ganun din yung itsura ng binalsamo namin.
Mm.
Okay? Ngayon, ito yung matindi. So, aalis yung tao.
Opo.
May isa pang taong papasok, hindi nila kilala. Will describe the same thing.
So, nakita rin po nila?
Nakita niya to, we don't see this thing. Hindi namin nakikita to.
Mm.
Nandiyan sa corner yan po nakatayo. Pero hindi sila magkakilala ng same guy na nagsabi na meron talagang tao nakatayo doon na hindi namin kilala.
Hmm.
So, yung establishment na yon namin, okay, ang sinasabi rin kasi nila na uh, even I'm also working with ano eh, with uh, the exorcism team in Pampanga. Kasi may mga best friends akong pare.
Mm.
And I, I normally consult them regarding this.
Opo.
And uh, sabi niya, you have to be cautious, sabi niya, because may mga may mga human remains talaga na, for example, no, na nakukulam or yung mga dating practitioners, occult practitioners, and they're bringing these things in the establishment, sabi niya.
Nakukulam po. Opo.
They're bringing this this uh, this uh, spirits in the establishment.
Opo.
So sometimes, nag- nagagambala ang mga yan.
Mm.
May times din, sir, minsan, biglang yung pinto. So, ah, wala.
Sa-slam bigla.
So ngayon, yung pinto ko sa morgue, hindi na ganun. This way. <laughs> Para walang mag-slam.
<laughs> Opo.
No? And then sometimes your lights will flicker out of nowhere. So yung mga ganun eh, nangyayari po itong mga to.
Madalas po ninyong maranasan.
May mga, may instances na gano'n na naranasan.
Hmm.
Hindi siya lagi, syempre.
Mm.
Kasi marami kami sa morgue. So ang remedy namin doon, hindi, huwag ka mag-isa. <laughs> Dapat dalawa kami, tatlo na nagtatrabaho.
Opo. Mm.
No? So, ngayon, after a while, after experience, minsan at three o'clock, minsan pagpasok ko, may humihila sa'yo, mga ganun. And I had to consult that to priests.
Mhm.
Shout out to Father Raven Garcia, he's here watching probably this one.
Mm.
Siya yung exorcist namin.
Mm.
And he explained everything na ito yung nangyayari kasi pagka ganyan eh.
Mm.
And you're, you're being disturbed by these things. So, uh, after a while na nararamdaman ko na to, tanggap ko na. Kaya nga meron po tayong brown scapular and I'm doing prayers as well to protect kasi nga ito yung profession namin.
Mm. Opo.
So kasama po ito.
Mm.
Kasama sa mga experiences namin.
So, naniniwala po talaga kayo, sir, 'no?
Yeah, they, they exist. And this is coming from the, ano, this is coming from uh, the ano, the yung directive sa akin ng spiritual director ko.
Hmm. Mm.
Especially as I mentioned, kung halimbawang yung yung patay is nasa dati siyang occult practitioner na, na either nakulam or mangkukulam or may mga ganun, may mga spiritual problem siya, may disturbance talaga kung nasan man yung katawan niya.
Mm. Opo.
Minsan po, nasisiraan bigla yung mga sasakyan ng walang dahilan. Mga ganun. Yeah, minsan po, uh, even sa family, nararamdaman namin yung bigat, bigla na lang kami naiinis sa isa't isa, bakit kaya ganito?
Hmm.
And then may mga disturbances din sa, sa pahinga namin. Yun eh.
Hmm.
So, again, you have to protect yourselves with, with, with prayer. Very important din.
Mm. Pero Sir Pao, may na-encounter na po ba kayo na dinala sa inyong bangkay, sabi niyo nga po kanina spiritually challenged po, ah, na possessed?
Yeah. Yeah.
Ah, na nalaman niyo po na possessed pala siya?
Um, yung possession po kasi, hindi yan nagmamanifest sa patay.
Hmm, okey.
Possession is normally, it happens with the, the, the yung mga buhay, no?
Hmm, sa buhay.
Pero meron po tayo again na, again, yung, yung, okay, ang explanation po ito nung director ko din, sabi niya, minsan, halimbawa po, yung mga uh, namatay na naghang, yung mga namatay na, they, yung self-harm na tinatawag, right?
Hmm. Okey. So opo. Hmm.
So, madalas po, yung kwento ng pamilya is iba ugali, laging tahimik, biglang nagbago, tapos parang, ayun nga, no, they, they can sense na parang may spiritual problem eh.
Hmm. Hmm.
And pag dinadala po talaga sa amin, um, merong, meron ka talagang mararamdaman na something, something will happen.
Mabigat, hmm.
Yes. Uh, again, either, either it's minsan mabigat siyang buhatin, minsan um, magkakaaberya, magkakaaberya yung serbisyo.
Hmm. Hmm.
Uh, pero kung magmamanifest siya ng biglang magkakana, mag, mabubuhay, hindi po ganun yun eh.
Hmm.
Pero again, if alam namin na, for example, even ako, sensitive ako dyan, if merong spiritual problem yung namatay, siguradong magkakaaberya yung, <laughs> yung, yung serbisyo.
Ah, okey. Hmm. Parang tanggap niyo na rin po na posible.
Ma, oh, we're preparing ourselves for, for these kinds of cases.
Mm.
Ito na lang, sir. Um, kung saan ako nakatirang bahay ngayon, Uh, yun yung dati namin funeral home.
Okey.
Three-story kasi yun.
Opo.
So yung first floor, yung dating funeral home, second floor, tsaka third floor rooftop.
Mm.
Okay? Ngayon po, sa kabila, kabilang kalsada lang, nandun yung bago namin establishment.
Mm. Opo.
Okay, now, there was a guy, nandun siya sa second floor ng bagong establishment.
Mm.
Mm-hmm. Nakatingin lang siya dun sa tapat ng, sa tapat ng bahay ko, nakaganon lang siya. Sabi niya, among sa mga ta- mga bahay dyan sa nakapaligid, bakit itong bahay lang na to ang napakaraming kaluluwa sa taas?
Hmm, sinabi niya po yun.
Yes, true story. You can even ask the priest who was there with him.
Mm.
But di niya alam, wala nang sabi sa kanya na dating punerarya yun. But he said, dito, dito sila na-stuck, sabi niya.
Nakita niya lang.
Dito sila huling, huling na, dumating, tapos hindi makaalis.
Mm, hmm.
Nandun daw sila sa rooftop. Sabi ko, sige nga, mga ilan yan? Puno yung rooftop eh, sabi gano'n. Pero yun lang po yung, yung natatanging property doon na funeral home dati.
Mm. So nag parang tama.
So, so I had to ask again, di ba?
Opo.
Sabi nila yan, mga funeral homes, mga memorial parks. Diyan yung kanilang mga, yung mga sasakyan ng mga funeral services, mga karo. Diyan po marami talaga sumasama yung mga, kung ano man yung meron doon.
Hmm.
Now, hindi ko alam, are they evil spirits or literally souls?
Mm.
Because as a seminarian, I know when soul ka talaga, nasa taas na.
Mm. Opo.
So, baka nagmamanifest yung mga nakakapit sa kanila nung nabubuhay sila na doon nagstay kasi doon sila ginawa.
Mm.
So, yun yung isa sa mga nakakapangilabot din. So, <laughs> I had to get the house blessed before ako pumasok dyan.
Mm.
And uh, again, as I mentioned, may protection prayer akong ginagawa uh, before ako lumabas ng bahay.
Mm.
Kasi nga, kapat-pati po ito eh. May cleansing din ako after ko sa trabaho para pag uwi ko sa mga anak ko, eh wala akong dala-dalang anything.
Hmm. Opo, parang yung sinasabi nila nagpapagpag muna po, opo.
Oo. Ipapagpag. Nung una, hindi ako naniniwala po doon.
Mm.
And then, uh, it, it's happening. I have another classmate from the seminary naman. Kaklase ko siya sa seminaryo.
Mm, opo.
Uh, he's also very sensitive. Pumunta sa patay.
Mm.
Tapos, uh, sabi niya, we have to, we have to pray over the, the car because they're here with us. Mga ganun eh.
Mm.
And then they can see the, the people, mga, mga spirits na, na naka-attach sa mga tao after nilang pumunta sa establishment namin.
Mm.
So, uh, yeah, yun nga, that's why we have to bless all the time. We have to make sure that we're spiritually protected.
Hmm.
Uh, and active tayo sa spiritual warfare ngayon because of this nangyayari.
Pero sir, may pagkakataon na po ba na o o may na-encounter na rin kayong kuwento na ang embalmer sinapian po ng kaluluwa, na-possess po nung ina-embalsa niya dahil siguro hindi tanggap, may gustong sabihin?
Ah, uh, yung embalmer po mismo.
Opo, embalmer lang.
Uh, so far po, wala pa tayong kwentong ganon, no?
Hmm.
Pero meron po akong mga kilala na dating, na embalmer din sila, no?
Opo.
Na nasisense daw nila na meron pang gustong ipasabi yung bangkay <laughs> dun sa pamilya.
Bago nila po Oh my God.
So, uh, sabi ko, ano nangyari?
Hmm.
This is one of the embalmers from, from the Visayas. No? He's a friend of mine.
Hmm.
Hindi ko na siya ma-disclose. Pero, ah, minsan, sir, sabi niya, may pinapaabot na ganito, ganito, ganyan.
Hmm.
Tapos, uh, nagkatataka yung pamilya kung bakit alam nung embalmer, alam ko, alam niya yung pinapasabi specific nung bangkay.
Hmm.
Like, dito nakalagay yung ganito, <laughs> dito nakalagay yung ganyan.
So, tama po yung sinabi?
So, may mga ganun siya. Sabi ko, possess ka ba?
Hmm.
Sabi ko, hindi, hindi. Sabi, naririnig ko lang, sabi niya. So, ta- talaga yan ha. Sabi ko, hindi, tanungin mo man pre yung ano, yung pamilya, sabi niya.
Hmm.
And then they can attest that may, may mga witnesses sila. So, ah, okay, sabi ko, ah, meron palang kasi, and then I had to consult again with a friend. Sabi ko, bakit ganun? May psychic ability po yung mga tao minsan, tinatawag na third eye daw, na hindi agad nasasara.
Opo. Hmm.
So, if, if let's say, for example, you're, you feel like there's someone looking at you kahit walang tao, o feel mo parang may kasama ka, oh, o feel mo na parang kinlabutan ka ng walang dahilan, biglang bumigat.
Hmm. Totoo pala. Hmm.
So, meron kang konting opening, sabi niya. And it has to be shut down. Unfortunately, there are people daw na gusto nilang bukas. Kaya, oo, kaya nakikita na, na nagagawa nila itong mga ganito.
Hindi nila sinasara. Bukod po sa mga paranormal experience, kayo po ba ay, ah, nakatagpo na rin ng, ah, bangkay na dinala po sa inyo pero na nabuhay o buhay pa po pala?
Oh, yes. Oh, yes. Opo, may case kaming ganyan.
Hmm, opo.
So, ikwento ko na rin kasi yung pong matanda naman na siya, no? O advanced in age.
Hmm.
Tapos, uh, pinauwi na kasi eh. Hindi na po siya kaya sa ospital.
Mhm.
So, palliative care na lang. Now, unfortunately, when papun- pauwi na siya ng bahay, biglang pumikit.
Mhm.
Tapos, talagang hindi na siya gumalaw.
Opo.
So, akala nung anak niya, patay na.
Hmm.
So, instead na ibalik sa ospital, dinaretso po sa amin. Okay, so pagdating sa amin, so nilagay sa embalming table, talagang <laughs> nandiyan siya.
Nakahiga na po talaga?
Meron pa po siyang ano, neck support. <laughs> Ginagamit na neck support. So ngayon, so dinidiscuss na ano, anong kabaong gagamitin, sino pipili ng serbisyo, ganyan, ganyan.
Hmm.
Eh syempre, as professionals po, hindi ka basta-basta tutusok. Na-mention ko rin sa ano natin, no, na hindi ka basta hahanap ng artery eh.
Hmm.
Titignan mo muna, di ba, kung may sugat ka and all that.
Pa-examine muna po.
Here's a surprising thing. Nung, kasi left, left or right, di ba?
Opo.
Nung nilagay namin sa right, bumalik. Nilagay namin sa left yung ulo, bumalik.
Hmm.
Biglang nagmulat yung mata. <laughs> Like, bo, di kami natakot. Nagulat kami. Yung mata, tik, di ka. Nagre-respond yung mata, buhay pa to.
Opo.
Tumakbo kami sa labas. Yung nanay niyo po buhay pa. Hindi, namatay niya kanina sa kotse, sabi niya. They've been, nasa morgue siya.
<chuckles> Hmm.
Mga twenty minutes na siya nasa morgue, twenty to thirty minutes na. Because they've been discussing already the caskets that they're gonna, the casket they're gonna use, right?
Mm.
Pagtingin niya, buhay.
So, ah
Inuwi pa namin. Pinauwi pa. Nabuhay pa ng three weeks.
Pinauwi.
Ah, nabuhay pa ng three weeks, mm.
Nabuhay pa siya. Pero nung susunod po namin siyang kuhanan, sa ospital na namin siya kinuha. <laughs> So, ibig sabihin, meron na, <laughs> oo, meron na siyang death certificate at meron na siyang cause of death.
Sigurado na, opo. Hmm.
May nadeklara na time of death sa kanya. Kasi nung time na dinala sa amin, ah, na, oo, nag-assume yung anak niya na patay na yung nanay niya.
Oo nga. Diretso po parang dinirect po yata sa inyo? Oo. Mm.
So, akala po talaga namin patay na kasi di naman gumagalaw.
Mm.
Buti na lang chinek, hindi muna siya kinuhanan ng artery.
Kasi kung sakali po.
Yes, otherwise, nako, nakapatay kami ng wala sa oras. So, yun yung, yun yung, yun yung, ah, kwento nun.
<chuckles> Oo nga, mm.
<laughs> Nangyari po yun.
Pero Sir Pao, may mga bangkay din po ba la ito madalas ding marinig na sinasabi ng iba na bangkay na po talaga, naembalsa na, pero gumagalaw po or gumalaw.
Hmm. Yeah. Hmm.
Ano po bang explanation dito?
Meron pong very rare cases na habang ine-embalm.
Okey, mm.
Yan. Kasi ka-, minsan po kasi halimbawa, merong, meron talagang, ah, minsan may ugat or artery na barado, ganun.
Mm, mm.
Actually, ito po, nung sa mga classmates ko mga nanonood, kasi meron kami feasibility study on funeral home. So, dinala ko yung mga class, kaklase ko sa, sa establishment namin, right?
Mm.
And habang pong binobomba ng formalin yon, konti lang gumagalaw, <laughs> nag-twitch siya.
Nagtitweak, oo, nagtwi-twitch, opo.
<laughs> Eh, syempre, kailangan namin pakita sa examiner namin na nasa loob kami ng morgue kasi research namin yon.
Mm. Opo.
So, nag-twitch siya. Sabi niya, pare, pare, nag-twitch yung kamay. <laughs> Tuloy mo lang yung bomba, pare, sabi ko.
Normal lang, normal po yun.
<laughs> So, nagkakaroon pa normal yung gano'n. Pero very rare yung mga gano'n.
Hmm.
Pagka meron talagang, pag, pagka siguro napuwersa yung, yung artery niya, biglang bumomba, gumaganon po, no? Pero yung anything paranormal with that, hindi po siya paranormal. Pero sa amin, na-experience yung merong paunti-unting twi-, uh, twitch, mga gano'n.
Mm, okey. Pero sir, speaking of pamahiin po, kayo po ba ay personally naniniwala rin po ng, ah, sa mga pamahiin? For example sa burol itinatawid yung mga bata, kayo po ba ay naniniwala rin po sa mga gano'n?
Opo, opo. Um, well, personally, because I'm Catholic and, uh, seminarista po ako, uh, even yung family namin, hindi po tayo naniniwala sa pamahiin, no?
Opo. Hmm.
Pero sa Pampanga po, napakaraming pamahiin doon, no?
Ayun nga.
Ah, siyempre, may mga request yung pamilya. Like, tama po yung sinabi nyo, yung mga bata tinatawid, no?
Tinatawid.
Yung minsan kung ayaw nilang itawid, dahil mabigat na, umiikot sa kabaong.
Mm, mm.
Tapos po, yung paglabas ng bangkay sa pintuan, nagbabasag po sila ng palayok na may tubig, di ba, may barya, yung ganon.
Ah, okey.
Ah, ito yung pinakaisa sa mga pamahiing medyo mahirap.
Hmm.
Yung, there was a time po, kasi for example, namatay siya, di ba?
Hmm.
Tapos kukuhanin. Kung, kung yung ruta niya sa libing dito, kailangan dito mo siya ihahatid, parang gano'n, para hindi magpabalik-balik dun sa route niya.
Cycle, opo, okey.
Uh, may instance po na nangyari, di na sa bahay sila. So, ibuburol siya sa sala.
Hmm.
So, normally, dadaan dapat siya sa harap for convenience. Pero gusto nilang padaanin sa likod dun sa may kusina. Ito yung problema. Yung pintuan ng kusina, maliit.
Opo.
Ang pamahiin, wag mong iaatras <laughs> kasi mamalasin daw. So habang dala-dala po nila, palapit ng palapit, tala, nakikita nila, so, palit ng palit yung ano, palit ng palit yung pintuan.
Paano pong ginawa? Pinto, mm.
So hindi po sila gumalaw. Minaso yung pinto. <laughs> So minaso nila yung pintuan hanggang sa makapasok yung kabaong.
Ah, okey. So, nag-effort pa talaga po sila ng gano'n, pamahiin.
Ganon katindi yung, ganon katindi yung mga pamahiin namin sa, sa probinsya.
Hmm.
No, yung iba naman, may nagpuputol ng rosaryo, although hindi po sinasuggest ng Vatican yun kasi sacramental yung rosaryo eh, no?
Hmm. Rosaryo.
Uh, yung iba naman, nagpapahawak ng pera, ng ganyan.
Hmm.
Uh, I don't know, yun po yung mga matatandang pamahiin, no?
Hmm.
Um, but again, going back to your question, personally, ako po, hindi ako naniniwala. But I respect what they want because customer sila, gusto yan ang gusto ninyo eh.
Hmm, opo. Mm.
Right? Uh, wala, hindi naman po nakakabala sa trabaho namin yun.
Hmm.
Yeah.
Pero sir nabanggit niyo nga po yung mga inilalagay na pera sa kabaong, ano po bang ginagawa ninyo dun 'pag ililibing na?
Yeah. Uh, dalawa po yung minsan na ano nun eh, na yung iba po, pinahayaan na lang nilang may, may baon.
Hmm, may mga gamit din po iba, eh.
Oh. Yung iba po, kinukuha ng pamilya, pampaswerte daw.
Ah, gano'n.
So, for example, nilagyan siya, kung nilagyan siya ng isa, dalawang libo, the more yung pera nilagay mo dyan, the more na pagkabago ilibing si nanay at kinuha mo yung pera, so swertihin ka financially.
Hmm. Hmm.
Yun yung paniniwala kasi nahawakan na daw ng patay.
Mm.
<laughs> Oo.
Gano'n.
Yun nga lang po, unfortunately, pagka minsan may pamilya po na gusto magpahawak, well, whether it is cash or rosary, minsan sila po yung nagbubukas, di ba?
Hmm. Mm. Mm.
Bubuksan nila yung kabaong, papahawak nila.
Hmm.
Tapos hindi po nila isi-seal ng maayos. So may nangyayari po, since may mga bulaklak sa paligid, pinamamahayan ng insekto, tapos papasok sa ilong, mangingitlog, tapos magkakaroon ng ano.
Mm. Mm. Hmm. Dun pa po magko-cause pa ng ano.
So akala nila, nag, uh, may problema yung embalming. But in reality, yun po yung nagtatanong din, yung mga, sir, inuuod po yung bangkay namin.
Hmm. Hmm.
So ang una kong tanong dyan is, binuksan nyo ba? At may pinahawak ba kayo? Kasi baka may pumasok dyan na insekto na hindi nyo nakita.
Opo.
Kasi sa amin po, pagka nagre-retouch tayo or uh, may kailangan ipagawa, sinisil po talaga yan eh.
Yun na yung nagko Mm. Mhm.
Kailangan malaman natin na walang nakapasok na anything dyan para walang ganun problema ganun.
Mm. Opo, uod.
Pinapasok sa ilong, sa tenga, lumalabas yung mga insekto, yung mga ganun po.
Mm. Hmm.
So akala din nila, naku, inuuod, may pamahiin na naman.
Hmm.
<laughs> So yun po yung mga nangyayari.
Okey.
Ganun.
Eto sir pangkaraniwan din tinatanong, eh, sa damit daw po ng patay bakit, ah, kailangan na o bakit may hiwa sa likod ang damit po ng mga patay?
Ah, bakit biyak, di ba? Okay.
Yes po.
Good question.
Hmm.
Kasi, um, di ba pag nagbibihis tayo, sir, Robic, naka, kaya natin ito, igalaw.
Hmm. Ah, okey, mm.
Kasi pag binibihisan natin yung patay, after embalming na, which means super tigas na.
Hmm.
In fact po, kapag ka na-embalsam mo na yung patay at sobrang tigas na talaga ng pagkakagawa, kahit dalawa lang po kayo magbuhat, hindi yan tutupi sa gitna eh.
Mm.
Ganun siya katigas.
Gano'n.
So therefore, since nasa anatomical position siya, like this, no?
Hmm.
Hindi mo na yung matataas. So the best way for you to do, to, to make sure na may suit siya is biyakin mo sa likod. Kung payat naman siya, hanggang dito ka lang sa collar.
Damit. Mm.
So imagine this ha. So biyak sa likod. Ipapasuot mo mauna yung kamay.
Opo.
Di ba? Sa pagdating dyan, ihuhook mo lang yung collar Tapos, itatak mo lang pagdating sa oh, so, nakagano lang siya, ipapasok lang to.
Sa ulo. Sa likod, hmm.
So, yun, kung talaga pong medyo mataba, so walang leg, pinuputol na hanggang sa collar. So, ipapasok mo lang yung kamay, and then itatak mo lang sa likod.
Mm. Okey.
Uh, hindi naman po na kasi nabubuksan yun eh. So, we make sure na lapat na lapat yun dito.
Mm.
So, whether suit yan or lahat, suit, yung, yung long sleeves, yung t-shirt, meron po talagang biyak yan sa likod.
Mm.
Hindi na po kasi natin pwedeng i-lift yung patay para ipasok dahil sobrang bigat nun eh.
Ah.
There was a time na, uh, yun, yun din po isa sa mga probably gusto kong sagutin, mas bumibigat ba daw yung patay after embalming?
Mm.
Di ba? May mga ganun tanong.
Bumibigat po ba?
Kasi nagdagdag ka ng formalin eh.
Opo.
So, nagdagdag ka ng fluids doon. So, somehow, nagkaroon siya ng additional weight.
Hmm.
Ngayon, dahil hindi lahat na aspirate, may natitira pa rin konting dugo, may konti siyang weight na natira niya mabigat, plus matigas.
Mm. Mm.
So, kung bibihisan mo siya, paharap na lang. It will be less messy para hindi tamaan ng, ano, ng, ng any fluids pa doon sa table.
Mm.
No? At saka convenience din. Hindi mo siya <laughs> babaliin, ganun.
Oo nga, hmm.
So, yun. Kailangan biyakin sa likod.
Sir Pao, bukod nga po sa mga napag-usapan nating paranormal experience saka sa mga pamahiin, ano pa po ba yung mga misconceptions na madalas niyong marinig sa inyo pong, ah, trabaho?
Yeah. Mm. Ah, yung, yun nga po, yung nabanggit din natin before na tinatanggal daw yung mga laman loob, no?
Mm.
Ah, yun yung misconception. Hindi po natin yung ginagawa kasi illegal.
Mm.
Uh, and uh, unless meron tayong order from from the authorities. Like for example, meron po tayong naging case noon na naghang siya, pero kailangan imbestigahan ng N B I yung kanyang organ sa leg.
Mm.
So tinanggal po yung trachea niya for examination, no?
Mm.
So that's what we do. So we don't remove internal organs, just the blood, undigested food, urine, and the fecal matter.
Mm.
That's all we do. And then uh, also po, yung embalming profession po, no? At saka yung funeral is actually a very professional industry, as I mentioned before.
Hmm.
Hindi po siya nakakatakot, hindi po siya nakakadiri.
Mm.
Uh, and, and again, no, anyone can join. Hindi po po, ito pala, hindi lang puro lalaki ang pwede.
So, may babae rin talaga.
Meron po babae sa profession namin at sobrang gagaling nila sa pagme-makeup.
Mm.
<laughs>
Siguro sir, bago tayo magtapos, any message na lang po sa mga ay sinasabi ngayon na matakot ka na sa buhay, 'wag lang sa patay. Bakit po ba tayo dapat na hindi matakot sa mga patay?
Oh, una po sa lahat, uh, yung mainstream media po, no, <laughs> na, na yung na, na, na stigmatize kumbaga yung uh, industry because of pinapalabas na nakakatakot.
Mm. Mm.
Uh, kasi po sa totoo lang, uh, napakalaki pong serbisyo na makapagbigay ka ng huling uh, huling uh, baga alaala sa pamilya.
Mm. Mm.
Uh, ito po, lagi ko po ito sinasabi. Mayroon ka mga birthdays na hindi mo na maalala. Pero naaalala mo yung mga funeral sa pamilya. Naalala mo yung detalye ng, ng, ng pagkamatay ni Lolo, yung paano yung burol niya, kung paano yung setup niya, paano yung libing.
Mm.
Naalala natin yon. Even if you don't remember anymore yung mga previous birthdays mo, pati yung mga handa mo nun. Right? So, you know, as I mentioned, The industry is very dignified. No? Uh, wag po kayong matakot kasi nga po, at one point, sila po, mga tao rin po sila na tulog lang, no?
Hmm.
Na uh, at one point nakapagpasaya uh, and uh, dumanas ng problema at ngayon po nagpahinga na. No?
Mm.
So, yun po yung ating sinaserve, yun po yung ating mga binibigyan ng ng pagpapahalaga sa profession natin. Siyempre, nababayaran tayo.
Mm.
But at the end of the day, no, uh, lahat po tayo papunta doon.
Yes. Hmm.
So, ayaw po natin may matakot sa atin.
Hmm, tama naman.
<laughs> Ganun mo, sir. So, yeah, uh, please treat us like everything else.
Hmm.
Huwag po kayong matakot. No, nandito po kami to help you out. And kung again, if unfortunately mamatayan po tayo, very much willing po na tulungan tayo ng mga funeral directors.
Hmm.
So, kaibigan po natin sila.
Ayan. Maraming salamat po, Sir Paolo, 'no.
Right.
Siguro sa mga may makatanungan naman po diyan na uh, saan po sila pwede na mag-inquire, saan po ba nila kayo pwedeng mahanap and magtanong?
Yeah, please, yeah, please follow me on our social media pages, uh, social media accounts.
Hmm.
I have my own Facebook, Paolo Velasquez.
Mm.
May blue check po yun. I also have my TikTok account. You can also find my name there. And uh, I'm launching right now my YouTube channel para at least medyo mahaba-haba yung mga videos natin.
Hmm, tama.
So yung pong mga contents natin dito, uh, nakadesign po ito for education, no?
Mm.
Uh, for education purposes. Mga gustong ma may mga gusto pong uh, may tanong sa akin, may hashtag tayo, Ask the Embalmer, no? So tanong niyo po sa akin yung mga questions ninyo, sasagutin po natin yan.
Hmm.
Kung nag-exam kayo, please feel free to reach out to me. If you're a student or ma grupo po kayo sa estudyante na you're doing research in the industry, please message me.
Hmm.
I'm opening my my message requests every day. So, masasagot po yung mga tanong ninyo. So, nandito po ako to help you out. Yeah.
Ayan. Maraming salamat po, Sir Paolo. It's been a pleasure po to have you in our program para ma-share niyo rin po yung profession niyo and paranormal experience na rin po.
Sir. Yeah.
Muli, maraming salamat po, Sir Paolo Velasquez, ang ating licensed embalmer and funeral director.
Yes, sir.
Once again, thank you so much po, sir.
Yes, maraming salamat po for having me. Sir, salamat po.
At yan na po ang episode natin ngayong linggo. Nawa ay nakapagbigay kami ng mga bagong kaalaman at impormasyong tiyak na kapupulutan din ng aral. Muli, ako po ang inyong host, Rovic Manuel. Patuloy na magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo, kasama pa rin ang ating mga eksperto. Dito lang sa Expert's Opinion.